So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for this video, isa naman tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa bjmp. Okay mga partners, so ngayong araw meron lang po tayong sasagutin. At syempre, para maging tips at gabay para sa mga newly applicant natin mga kapartners. So, syempre, bago natin umpisahan kung ano yung tanong na yun, ipapasok po natin mabilisan yung ating intro. Let's go. So yun na nga mga partners, sabi ko kanina, may nabanggit ako na sasagutin ko ang isang katanungan na importante rin ito para sa mga aspirant applicant. Okay, huwag natin patagalin at syempre, ididikit ko rin ito sa screen. Ididikit ko po dito sa screen yung kanyang comment. Ayan. So ito yung katanungan niya mga partners. Sir, ano naman po ang sagot? Pag tinanong sa interview, anong unit gusto mong puntahan? So madaling salita, tinatanong dito sa interview, okay? Kapag nakapasok na kayo is, saan mo gusto ma-assign na unit? Okay? So, disclaimer, okay, ang sagot natin is opinion ko lang. Yung best way ko lang kung paano yung magandang sagot dito, ha? Okay, sa mga bashers ko dyan, manood lang kayo, makinig lang kayo. Okay? So, dito mga partners ay hindi nyo sasagutin ng, o hindi kayo mamimili dito. Okay? In reality, mga partners, hindi kayo pwedeng mamili. Okay? Hayaan nyo yung higher officials natin kung saan kayo ilalagay. Okay? So, ito magiging sagot mo dyan. Okay? So, for example, ikaw na nanonood, ikaw yung panelist at ako yung applicant. Okay? So, 5, 4, 3, 2, 1. Sasagutin natin yan. Okay. So, good day mga ma'am and sir. Maraming maraming salamat sa inyong magandang tanong. Okay? Para sa akin. So, para sa akin mga ma'am and sir, kahit saan po ako ma-assign na unit, ay tatanggapin ko po. Dahil lahat po ng trabaho ay napag-aaralan. So, bilang isang aplikante po ay flexible po tayo. Okay, fast learner po tayo rito. Okay, fast learner po tayo. And may papangako po na kahit saan man ako mapuntang unit, okay, ay magagampanan ko. Okay, dahil ito ay pangarap kong makapasok sa isang uniformado, okay, sa serbisyo. Okay. Means kapag sinabing uniformado po, kailangan po flexible po tayo. Kahit saan ka ma-assign, dapat magampanan natin ng maayos yung binigay ng bureau.
sa akin. Okay? Hindi po pwedeng mamimili po ako dahil isa po yan sa magiging problema ko. Bakit po? Kapag po hindi ko po nakuha o hindi po ako napunta doon sa unit na gusto ko is mawawalan ako ng focus. Bakit hindi ko nakuha yun? Bakit hindi ako na-assign doon? Magiging problema ko pa. At mawawala po ako sa focus. Okay? So, kaya ko po sinasabi na kahit saan po ako mapunta dahil alam ko sa sarili ko po na magagampanan ko kung saang unit man ako. Okay, mapunta po mga ma'am and sir. At syempre, magiging masaya po ako. Lalo kapag nakapasok ako sa serbisyo at kahit saang unit, mga ma'am and sir, ay gagampanan ko ng maayos dahil sabi nga ng matatanda at sa based on my own experience na rin nung ako'y nagtatrabaho. Okay. Walang trabaho ang hindi natututunan mga ma'am and sir. Mas maganda po kapag ka wala pa po tayong idea doon sa trabahong napuntahan natin, ay unti-unti natin napag-aaralan. Okay? Kapag napag-aaralan na po natin, mas madali na lang para sa ating trabahuin yun. Okay? Kaysa naman sa alam na natin ay medyo walang ka-challenge. Okay, mga ma'am and sir. So, kaya na sinabi ko, kahit saan akong unit, game po ako dyan dahil based on my own experience, ay ganun po ang in reality. Hindi po pwedeng ang gusto mo ay masunod. At yun po ang aking sagot, mga ma'am and sir. Thank you po. Yun. Yun, isa yun sa example, okay, mga ma'am and sir. Kung himay-himayin natin yung sinabi ko doon, okay, ipinasok ko po doon yung aking experience nung ako'y nagtatrabaho. Okay, kayo mga aspirant applicant, may mga experience din kayo. Okay? Hindi lamang ako. Okay? Lahat ng experience na naipon ninyo nung kayo nag-aaral, nung kayo nagtatrabaho, ipasok na ninyo doon. Para maging showcase yung inyong sagot. Para syempre mapabilib ninyo yung panelist. Okay? Pag narinig nila yon, okay itong batang to. Di ba? Walang pinipili. Tama yung sinasabi niya na walang trabaho ang hindi matututunan. Okay? At based in reality, okay? Okay? Hindi ka pwedeng mamili ng trabaho o designation kung saan mo gusto. Okay? Yun nga lang, ito. Kapag ka tinanong ka, for example, doon sa iyong 201 files o sa iyong PDS, ikaw pala ay isang education. Okay? So, pwede kitang ilagay sa admin, kay paperworks. Okay. Okay lang ba sa'yo? Pag ganun tanong, yes. Huwag ka na mag-atubili dahil yun ang suggestion sa'yo dahil alam at yun ang alam ng higher ranking officials na doon ka magiging productivity. Ayan, doon ka talaga mapapakinabangan ng bureau. Okay? Pero sa case na to, hindi ka pwedeng mamili, mga partners. Okay? Hindi ka pwedeng mamili. So, sasabihin mo rito is in general. Kahit saan ka ma-assign, game ka dyan. Kasi once na namili ka, sakit ka na ng bureau. Diba? For example, hindi ka napunta doon, eh, nilagay ko doon sa isang unit, hindi ka magiging produktibo kasi ayaw mo doon. Okay? Pero kung sa interview, nakita nila doon may specialized ka pala, pwede ka pala sa operation dahil magaling kang magplano. Ayan. So, okay lang ba sa'yo? Pagka napunta ka doon is magagampanan mo bang trabaho ganito? Pag ganun ang tanong sa'yo, kung may follow-up question, sabi mo yes. Dahil po yan po ay aking expertise. Ayan. Okay? Pag kayo ay pinapili ng ganyan, pag ganyan ang tanong sa inyo, magiging in reality yung sagot ninyo, ha? Hindi kayo pwedeng mamili kung saan nyo gustong sinusubukan yung inyong sagot dyan, kung paano nyo sagutin yung tanong na yan. Okay, mga partners? Kasi once na namili ka dyan, no? Pero in good faith naman yung pagpili mo. Okay? In reality, sabihin nila, hindi pa pwede ito sa bureau. Diba? Pag pinapili kayo, in reality yung sagot nyo. In general yung sagot ninyo. Okay? Kailangan ang sagot ninyo rito is flexible kayo. Pag sinabing flexible, kahit saan kayo ma-assign, kayang-kaya ninyo. Ganun pag kayo uniformado kayo. Okay? Hindi ito yung private sector na kailangan mong doon ka, no? Doon mo gusto mag-apply sa unit na yan o sa position na yan. Dito, sa uniform personnel, okay, as a uniform personnel, hindi ka po pwedeng mamili. Okay? In reality, no, lahat yan iikutan mo. Operation, admin, no? Iikutan mo yan. Okay? Patrol, yan. Custodial, iikutan mo yan. So, hindi ka pwedeng mamili dito. In reality lang ha, ibibase mo in reality ang sagot mo. Kasi kung ibibase mo by the book o by, no, by your own, okay, yung isasagot dyan ay magkakaroon ka ng foul, no, siya tinatawag. Magkakaroon ka ng foul at makikitaan ka nila ng kaunting butas doon sa isasagot mo. Kapag ka namili ka o gusto mo sa ganito, okay? Kahit na in good faith, in good reasons ka, huwag mo ipipilit yun. Merong magandang, ano dyan, may magandang Tawag nito, may right time para ipasok mo yan kapag nagtanong sila. Kapag nakita nila doon na expertise ka pala sa ganyan, pwede ka sa ganito. Kasi sila magsasuggest na, ay, produktibo ito. Dito siya mapapakinabangan ng bureau. Okay? Pagka ganyan tanong, doon mo na ibida yung iyong expertise. Okay? Pag tinanong, ano expertise mo? Ayan. Pero kapag pinapili ka sa ganyan, pag tinanong ka ng ganyan sa mong gustong unit, sagutin mo in reality, in general na sagot. Kahit saan po ako pwedeng i-assign. Ayan. In reality, kapag ka higher ranking official, so chief na magtatanong sa'yo, saan mo gusto? Para kung saan ka produktibo. Ayan. Doon mo sagutin, sir, pwede ba ako dito? Kapag ka organic ka na, pwede ka na mag-demand. Sir, pwede ba ako dito sa admin? Kasi pa mukhang mas produktibo pa ako dito. Okay, pagka dito ako magiging productive, baka dito ako magiging magandang trabaho ko dito. Ito magiging magagampanan ko ng maayos yung trabaho ko dito. Kapag organic ka na. Pero kapag aplikante ka pa lang, ang isasagot mo lagi, in reality, flexible, in general yung sagot mo dyan. Okay? Kasi man sa narinig nila, pasok to. Ito yung gusto kong marinig sa isang aplikante. Kahit sa ma-assign. Di ba? Game. Di ba? Once na kasi namili ka doon, nagbigay ka ng gusto mo sa ganyan lang, sakit ka ng bureau. Nagiging sakit ka ng bureau. Bakit ko nasabi? Kasi, sabi ko nga kanina, kapag hindi ka na-assign doon, dito ka na-assign, hindi ka na magiging produktibo kasi, hindi ko naman expertise yan. Bahala kayo dyan. Dito nyo na ako nilagay, hindi ko naman alam to. Ayan. Yan ang sinasabi ko, magiging sakit kayo ng bureau. Okay? Pero, kapag sinabi nyo sa mga panelists na kahit saan po, game po ako. Okay? Flexible po tayo as an applicant, kahit saan po ako ma-assign kapag naging organic po ako. Kasi lahat po ng trabaho ay natututunan. Diba? Mas maganda po magsimula sa wala ka pang alam o wala ka pang idea. Dahil doon nahahasa yung ating galing. Ayan, yan yung magiging sagot mo doon. Kasi nagiging productive ka na doon. Diba? Kasi kapag ka, sinabi mo kasi doon, expertise mo doon ka lang, no? Hindi lalawak yung iyong kaalaman. Kailangan sa doon, kahit hindi mo alam, pasukin mo. Okay? Puntahan mo. Para syempre yung kaalaman mo na ganyan, lalawak. Yan. Yan yung gustong-gustong marinig ng mga panelists. Kahit naman ako at ako panelist, yan yung gustong marinig sa isang aplikante. Okay? Maging flexible kahit saan ma-assign, game. Walang reklamo. Kasi in reality, okay, based on my experience, ayan na. Oh. Diyan nyo na malalaman na kailangan pwede ka na mag-demand pagka organic ka na. Kasi alam mo na ang situation, sir, pwede ba ako dito kasi dito ako magiging produktibo. Dito ko mapapaganda yung performance ko, dito ako maipapakita. Ayan, yung expertise nyo. Doon na kapag kayo ay naging organic na. Kapag kayo ay nakapasok na sa serbisyo. Pero kapag ka Aplikante pa lang tayo ay maging low profile ang sagot natin. Low profile na sagot pero maganda. Ayan, wag natin na high profile agad yung isasagot natin na mukhang namimili na nga. Okay. So, wag yun ha. Iwasan natin yun para syempre iwas tayo sa magiging disappointment ng mga panelists natin. Kasi once na namili ka kasi, ibig sabihin nun, masyadong mataas ang area itong batang to. Diba? Pagka nag-apply tayo low profile lang, okay, na kahit saan ma-assign game, huwag tayo mamili. Yun ang gusto marinig ng isang aplikante. Walang pili sa trabaho, diba? Kahit saan ma-assign game. Kasi in reality talaga, hindi ka pwedeng mamili. Lalo na kapag baguhan ka sa isang area. Lalo na kapag ka sa jail, baguhan ka sa isang jail. Okay? Hayaan mong basahin ng chief or wardens ang iyong 201 file o yung iyong PDS. Okay? Pag tinanong ka kung saan mo gusto at saan na ka magiging produktibo, doon mo sabihin. Okay? Pero kapag ka sa aplikante, huwag mo isasagot na mamimili ka. That is a wrong choice of answer. Yan. Yan sinasabi ko sa inyo na kailangan merong right of choice kayo ng mga tanong, ng sagot. Ayan. Tsaka syempre yung mga pasok, yung mga birada ng sagot ninyo may laman na mapapabilib sa inyo ang mga panelist. Okay? Sa mga sasalang ha, sa mga sasalang, sa mga final panel interview ninyo, dapat maging confident kayo sa inyong sagot. Okay? Maging flexible. Kailangan mapabilib nyo yung mga panelist. Okay? Siyempre, pag nagsalita kayo, be confident. Huwag kayong magdadalawang isip sa inyong isasagot. Kailangan alam ninyo yung sinasabi ninyo sa mga panelist. Okay? Mahirap kasi yung gumawa ka ng kwentong sagot na hindi mo, wala, no confident, walang kalaman-laman, okay? Magiging isa yun sa dahilan para kayo ay makitaan ng butas para may follow-up question. Yan. Iwasan ninyo na magkaroon kayo ng follow-up question, ha? Yung follow-up question dun sa sagot ninyo ay may butas. Ayan. Mahirap yun kasi pagka nakitaan kayo doon ng kaunting pag-alinlangan, no? Doon sa sagot ninyo, papasukan na naman ang tanong, o papollow up. So, guguluhin ang guguluhin yung inyong konsentrasyon, no, ng mga panelists, di ba? Kapag ka hindi kayo confident doon sa isasagot ninyo. For example, doon sa sinabi ko, sinabi ninyo na, sir, expertise pa ako pagdating sa admin works. Oh, so, syempre, papalap question yung panelist. So, kung productive, kung expert ka dyan, so ano maiambag mo? Ba, yan ang tanong. Paano ka magiging produktibo dito sa Sa admin works, ano ba ang maiambag mo na makatulong, no, sa bureau? Ayun na. Once na pinasok yung tanong na yun, tapos medyo nataranta kayo. Pero alam nyo na isasagot nyo, pero nataranta kayo, na wala yung inyong focus. Tapos yung sagot ninyo is alinlangan, patay ka ngayon. Sasabihin sa inyo, okay, thank you, thank you, Mr. Ganito, ganyan. Okay, see you, see you. Ganun na lang. No? So, merong disappointment yung panelist. Pero pag sinabi mo na, sir, kahit saan, di ba? Kahit saan ako ma-assign, game ako dyan. Wala. Diba? Ganun lang, simple na question. Kumbaga, joke lang pero may laman, di ba? Pero syempre, in professional nyo sabihin na, huwag nyo naman sabihin, sir, kahit saan, game naman ako dyan eh. Diba? Puta palagi inuman lang kayo, no? <laughs> Syempre, maging be a professional pa sa pagsagot, ha, mga kapartners. Okay? So, yun, so, sino ba yun? Sino ba itong nag-comment na to? Ito, no? So, walang pangalan eh. At K2-08 lang yung nakalagay dito. So, shout out sa'yo. Maraming maraming salamat sa tanong mo. At syempre, nagawa natin ng video. At syempre, yan din yung minsan na inaantay ng mga subscriber natin at sa mga viewers natin. Yung tanong na yan. Kasi minsan, naitatanong yan. Okay, kung saan mo gusto ma-assign. For example, kung saan mo gustong region ma-assign. Yan minsan ang tanong, hindi lang sa designation, na hindi lang sa unit. Minsan kung saan mo gustong region ma-assign. Siyempre, laging isasagot natin dyan kahit saan po. Okay, kahit saan po sulok ng Pilipinas. Basta't makapasok lang po sa bureau. Ayan. Yan ang magandang sagot doon sa tanong ng panelist na yan. Okay? So, hanggang dito na lang muna natin yung video mga kapartners. So, naway, nabigyan ko na naman kayo ng napakalinaw ba na kasagutan doon sa tanong ng ating isang subscribers at isang viewers natin. Ayan. So, sa partners, doon sa mga sasalang sa final interview natin, okay, sa final deliberation natin ay galingan ninyo, okay? Gawin ninyong references yung mga videos natin dito, okay? Yung paano sumagot, paano maging confident, kung paano mahikayat yung mga panels natin, okay? So, at least mayroon kayong konting idea, okay? So, yun lang. Be confident, tiwala sa sarili, tiwala sa itaas. At syempre, hanggang dito na lang muna yung ating videos mga kapartners. So, shout out sa ating mga tropa dito sa BJMP, sa PNP, sa BFP, sa lahat ng uniformado natin, shout out sa inyo. At syempre, lalo-lalo na maraming maraming salamat doon sa mga aspirant applicant natin na sumusubaybay sa ating videos. At syempre, para doon sa mga solid subscriber natin at mga solid kapartners natin dyan na solid support sa ating mga videos na ina-upload. At syempre, hindi nawawala dyan yung mga bashers natin dyan. So, shout out sa inyo and God bless sa inyo. And, ayun na, napagbigyan ko kayo, wala akong salamin ngayon. So, hindi ko lang alam kung kaya ba. So, yun, no? So, lagi ko sinasabi, be confident as an applicant. Huwag niyo kakalimutan yan. At Maniwala sa itaas, mag-pray kayo. Okay? Para kayo ay gabayan, no? Sa mga aspirant applicant natin dyan. At syempre, lagi kong sinasabi, saludo at mag-ingat.